Kung pag-uusapan ang mga kilalang pangalan sa politika ng Pilipinas, isa sa mga hindi mawawala ay si Jose Pimentel Ejercito Estrada o mas kilala bilang Jinggoy Estrada. Anak siya ng dating Pangulong Joseph Erap Estrada at katulad ng kanyang ama, pinagsabay niya ang pagiging artista at politiko. Kilala rin siya bilang isa sa mga pinakakontrobersyal na senador dahil sa mga isyu ng katiwalian at mga nakatagong yaman na ilang beses nang pinag-usapan ng taumbayan. Pero bago natin simulan ang ating kwentuhan, mag-subscribe ka na sa ating channel at huwag kalimutang pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong natin contents. Si Jinggoy Estrada ay ipinanganak noong Pebrero labimpito, isang libo siyam na raan animnapu't tatlo. Siya ang panganay na anak ni Joseph Estrada at Doktora Loy Ejercito. Lumaki siya sa isang pamilya na kilala sa showbiz at politika. Ang kanyang ama ay isa sa pinakasikat na artista noong isang libo siyam na raan animnapu hanggang isang libo siyam na raan pitumpu na kalaunan ay naging mayor ng San Juan, naging senador at umabot pa bilang Pangulo ng Pilipinas. Ang kanyang ina naman ay isang doktor na kalaunan ay naging senador din. Bata pa lang si Jinggoy ay nasanay na siya sa marangyang pamumuhay. Sa San Juan, malapit siya sa mga tao dahil sa impluwensya ng kanilang pamilya. Bilang panganay, malaki ang expectation sa kanya na ipagpatuloy ang pamana ng kanyang ama, lalo na sa larangan ng serbisyong pampubliko. Sa murang edad, exposed na siya sa mundo ng politika at entertainment na parehong nagbigay ng malaking epekto sa kanyang kinabukasan. Nag-aral si Jinggoy ng elementary at high school sa Xavier School. Pagkatapos nito, kumuha siya ng kursong A B Economics sa University of the Philippines. Nagpatuloy din siya sa Ateneo de Manila University kung saan kumuha siya ng Bachelor of Laws, bagamat hindi natapos. May mga ulat din na nag-aral siya ng Public Administration sa abroad. Ang kanyang edukasyon ay naging pundasyon sa kanyang pagpasok sa politika. Bagamat hindi natapos ang ilang kurso, dala niya ang koneksyon at pangalan ng kanilang pamilya, kaya hindi naging mahirap para sa kanya ang magkaroon ng posisyon sa pamahalaan. Bago pa man kilalanin bilang politiko, unang nakilala si Jinggoy Estrada bilang aktor. Lumabas siya sa ilang pelikula kasama ang kanyang ama, lalo na noong isang libo siyam na raan walumpu hanggang isang libo siyam na raan siyamnapu. Isa sa mga sikat niyang pelikula ay Sa Kuko ng Agila, kung saan nakasama niya ang kanyang amang si Erap. Lumabas din siya sa mga action movies at naging leading man sa ilang pelikula. Dahil sa kasikatan ng kanilang pamilya sa showbiz, madali para kay Jinggoy na pasukin ang industriya. Umabot pa nga sa puntong nakatanggap siya ng acting awards at mas nakilala hindi lamang bilang anak ni Erap, kundi bilang isang aktor na may sariling pangalan. Ngunit para kay Jinggoy, Ang pagiging artista ay hindi lang simpleng trabaho. Ginamit niya rin ito bilang tulay para mas makilala siya ng publiko. Nang siya ay tumakbo bilang politiko, malaking bagay ang kanyang popularity bilang artista upang makuha ang tiwala ng mga botante, lalo na sa San Juan, kung saan siya unang pumasok bilang mayor noong isang libo siyam na raan siyamnapu't dalawa. Pumasok si Jinggoy sa politika bilang mayor ng San Juan, kapalit ng kanyang ama na naging senador. Naging mayor siya ng San Juan ng tatlong termino mula isang libo siyam na raan siyamnapu't dalawa hanggang dalawang libo isa. Sa kanyang pamumuno, nagkaroon siya ng iba't ibang proyekto para sa lungsod tulad ng pagpapaganda ng mga kalsada at pagpapatayo ng mga paaralan. Kilala siya bilang malapit sa masa at madaling lapitan ng mga residente. Noong dalawang libo't apat, tumakbo siya at nanalo bilang senador sa Senado. Naging aktibo siya sa paggawa ng mga batas. Ilan sa mga isinusulong niyang panukala ay may kinalaman sa labor, O F Ws at social welfare. Paulit-ulit din siyang nahalal at naging bahagi ng mga komit sa Senado. Ayon sa kanyang mga taga-suporta, si Jinggoy ay isang mabuting senador dahil malapit ang kanyang puso sa ordinaryong Pilipino. Ngunit ayon naman sa kanyang mga kritiko, mas malaki ang papel ng kanilang apelyido at koneksyon kaysa sa kanyang sariling kakayahan. Sa kabila nito, hindi maitatanggi na naging isa siya sa mga prominenteng personalidad sa politika. Halimbawa na lang ng kanyang ama, nakamit nito ang pinakamataas na posisyon sa pamahalaan dahil sa kombinasyon ng popularidad, koneksyon at political machinery ng kanilang pamilya. Isa sa pinakamalaking isyu na kinasangkutan ni Jinggoy Estrada ay ang pork barrel scam o Priority Development Assistance Fund scam noong dalawang libo labing apat. Ayon sa mga investigasyon, kabilang siya sa mga senador na nag-divert umano ng pondo ng bayan patungo sa mga pekeng N G O na pinamunuan ni Janet Lim Napoles. Dahil dito, nakasuhan siya ng plunder at graft at nakulong sa loob ng halos tatlong taon. Habang nasa kulungan, paulit-ulit niyang idinepensa ang sarili at sinabing biktima lamang siya ng political persecution. May mga sumuporta sa kanya at may ilan din na naniniwala na may basehan ang kaso laban sa kanya. Bukod sa pork barrel scam, ilang ulat din ang lumabas tungkol sa umano'y sobrang yaman ng pamilya Estrada, kabilang ang mga mansyon, negosyo at bank accounts na hindi laging idinedeklara sa kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N. Ang mga kontrobersyang ito ay malaki ang epekto sa kanyang imahe bilang senador. Bagamat nakalaya siya at nakabalik sa Senado noong dalawang libo dalawampu't Dalawa, nananatili pa rin ang pagdududa ng marami sa kanyang integridad bilang politiko. Para sa ilan, si Jinggoy ay simbolo ng paulit-ulit na problema ng korupsyon sa bansa. Maraming ulat ang lumabas tungkol sa umano'y mga ari-arian ni Jinggoy Estrada na hindi agad nakikita ng publiko. Kabilang dito ang ilang mansyon sa San Juan at Quezon City, mga mamahaling sasakyan at investments sa negosyo. Noong panahon ng pork barrel scam, ilang account at assets ng pamilya Estrada ang sinasabing na-freeze ng Anti-Money Laundering Council. May mga nagsasabing ang kanyang yaman ay bunga ng kanilang matagal na impluwensya sa politika at negosyo. Gayunpaman, madalas ay hindi ito lubos na napapatunayan sa korte dahil sa kakulangan ng matibay na ebidensya. Para sa kanyang mga kritiko, malinaw na halimbawa si Jinggoy ng political dynasty na nakikinabang sa yaman ng bayan. Pero para naman sa kanyang mga taga-suporta, natural lamang na yumaman ang isang pamilya na matagal nang nasa showbiz at politika. Si Jinggoy Estrada ay kasal kay Presi Vitug at biniyayaan sila ng apat na anak. Sa kabila ng kanyang abalang buhay sa politika, kilala siyang hands-on na ama at malapit sa kanyang pamilya. Mahilig din siya sa sports, lalo na sa basketball, at aktibo sa iba't ibang civic organizations. Sa mga panayam kung saan madalas niyang banggitin na ang kanyang inspirasyon ay ang kanyang mga anak at nais niyang ipakita sa kanila ang halaga ng paglilingkod sa bayan. Sa kabila ng mga isyu, pinapakita niya ang kanyang malambot na side bilang ama at asawa. Sa kabuuan, si Jinggoy Estrada ay may makulay na personalidad. Isa siyang artista, politiko, ama at controversial figure. Tulad ng kanyang ama, malaki ang naging impluwensya niya sa bansa. Ang tanong na lamang, hanggang saan ang kaya niyang ipakita na siya ay tunay na lingkod bayan?